Alis na ako. Eh.
At dumating na nga ang araw na lilisanin ko na naman ang Pilipinas. Nasa Morocco ang barko, kaya sa Morocco ako sasampa. Alas 2 yung assemble time namin sa NAIA Terminal 3, sa Gate 5, kaya nagpahatid na ako sa pangmalakasang driver ni Chief Elrich. O, sa mga pauwi dyan at pasampa pa lang ha, alam nyo na kung saan kayo pupunta. Chief Elrich Transient Inn, kung saan hindi kayo lugi sa ibabayad nyo. Dito, walang scam, 24 hours yung aircon at real talk yan. Medyo late nga pala ako ng 5 minutes at nakakahiya sa mga kasama ko, ako na lang yung inaantay. At di nagtagal ay narating ko na rin ang NAIA Terminal 3 Gate 5. At pagkatapos maibigay sa akin lahat ng papeles ng kadete, ay rekta na kami pumasok. At pagkapasok namin para mag-check-in ng mga bagahe, dito ako kinalabog ni Mayor Matatag. Oo, nagkita kami ni Mayor Matatag, ang pinakamaangas sa lahat ng mayor na nakilala ko. Pero parang mag-iiba na yata ng landas si Mayor Matatag at iiwan na niya ang karagatan. Pero kahit ganun pa man, suportahan natin si Mayor Matatag sa kanyang piniling bagong landas.
Yo, at bago natin ipagpatuloy ang video na to, naghahanap ka rin ba ng kung saan pwede kang mag-invest? Ah, di mo na kailangang lumayo pa. Walang iba. One Pentagon ulit. Dahil si One Pentagon ay hindi lang basta-basta lending company mga kapulpul. Isa rin siyang investment company na kung saan pwede kang mag-invest ng pera at magpalago habang on board ka mga kapulpul. Kahit saan ka man sulok ng mundo, kikita ka mga kapulpul. Up to 12% annual interest ang kaya nilang ibigay sa'yo. At bukod pa dun mga kapulpul, ang One Pentagon ay mapapagkatiwalaan, legit at walang halong scam. Di katulad ng ginawa sa'yo ng ex mo. Charot. Dahil si One Pentagon ay SEC registered at AMLC certified pa. Safe na safe yung pag-i-invest mo kay One Pentagon. At ang tanong, paano mag-inquire sa investment at loan ni One Pentagon? I-like and follow nyo lang ang Facebook page nila na nasa comment section. At huwag kalimutang gamitin ang Ches TV code pag nag-apply para makakuha ng pangmalakasang benefits mga kapulpul. Kaya ano pa inaantay mo. Inquire na!
Check-in na ng bagahe at sana hindi ako nag-over baggage king inang yan.
So, katapos lang namin mag, ano tawag doon? Check-in? Check-in. So, kasama na naman kami ni Lodi. So, andun si Kapitan, maghahanap siya ng maiinom. At syempre, malilibre to ngayon eh. <laughs> Lilibre niya kasi $20 lang yung baon ko eh. Oh, tema oh, grabe talaga ng libre siya oh. Dami pera to partner.
At dumating na rin ang oras na pwede na kaming mag-boarding sa eroplano.
So, boarding na kami, boarding, boarding. Alright, alright. So, Etihad yung eroplano namin mga kapulpul. So, siguro yan yun. Galingan nyo lang mga kapulpul kasi balang araw, madadaanan nyo rin to balang araw.
Good evening.
Pinagpaplanuhan mo na naman yung kumot, ha? <laughs> So, 39B. Hi. Hi.
At nahanap ko na rin ang aking upuan. At sayang, bandang gitna tayo mga kapulpul. Pero okay lang, wala tayong magagawa. Yan kasi nakalagay sa ticket eh. At ang ikinakainis ko dito mga kapulpul, pabalik na lang ako ng barko pero wala pa talaga silang nilalagay na Viva Max movie dito sa mga screen nila. Nakakainis talaga, 9 hours pa naman yung biyahe papuntang Abu Dhabi. Magkatabi nga pala kami ni Port ng upuan. Tapos si Ate Kabayan naman sa bandang bintana. At di nagtagal ay lumipad na nga ang eroplano namin papuntang Himpapawid. 9 na oras kaming lilipad patungong Abu Dhabi. Kaya medyo iinit ang puwet namin nito kakaupo. Okay lang sana kung ganito katagal ang biyahe kung pauwi na kayo. Ikaso pasampa kami, medyo nakakapagod. Di na ako gumawa ng video sa loob ng eroplano.
At gumawa na lang ulit ako ng video nung pagdating namin sa Abu Dhabi. Medyo groggy na yung lodi nyo. Ikaw ba naman, 9 hours kayong nasa himpapawid. At pagdating namin ng Abu Dhabi ay isang oras kalahati lang ang aming ipagpapahinga. At lilipad na naman kami patungong Casablanca, Morocco.
Masarap sanang mag-ikot-ikot dito sa Abu Dhabi, lalo na kung may mahaba kayong oras. At lalo na pag pauwi kayo, hindi yung tipong pasampa. Dami kayong pwedeng bilhin dito mga kapulpul. Pwede rin kayong mamili ng mga Pinay dito, ay stay, mga binibenta ng Pinay pala mga kapulpul. At pagkalabas namin ng eroplano ay hindi na kami nagsayang ng oras. Hinanap na agad namin ang boarding gate namin. At pagkadating namin ng boarding gate ay 10 minutes lang ang nakalipas at in-announce na na pwede nang pumasok ang mga pasahero sa eroplano. Kahit pagod at kulang sa tulog, smile pa rin. At pagkapasok namin sa eroplano, ay kung sa unang eroplano ay bandang gitna ako, ngayon bandang gilid naman tayo mga kapulpul. At ganon pa rin mga kapulpul, wala pa rin Viva Max, king inang yan. Kaya medyo nawalan ako ng gana manood ng movie. At this time kami naman ni OS ang magkatabi. At kung 9 hours ang galing sa Pilipinas papuntang Abu Dhabi, 8 hours naman mula Abu Dhabi papuntang Morocco. Okay lang sana kung may Viva Max, kaso wala eh. At binidyo ko lang sa eroplano yung pagkain ko mga kapulpul, flex ko lang to. Yan pala yung paalmusal ng Etihad Airlines. At di nagtagal ay narating na rin namin ang Morocco.
So at last mga kapulpol, Morocco na kami, Morocco. <laughs> Pero grabe, grabe yung itsura ko. <laughs>
Pagkatapos ay agad na namin kinuha ang aming mga bagahe. Rekta na rin namin hinanap ang agent na may daladalang placard na may pangalan ng barko namin. At para dun sa mga baguhan at solo lang nasasampa, huwag kayong mag-aalala. Pagkalabas nyo ng airport ay hanapin nyo lang yung placard ng barko nyo. At pag nahanap nyo na ay agad kayong magpakilala na kayo yung hinahanap niya. At higit sa lahat, huwag mahihiyang mag-i-English, king inang yan.
At kahit nakikita mong sumisikat ang araw, kailangan mo pa rin balutin ang sarili mo kasi malamig dito ang hangin. At ito ang sitwasyon sa labas ng airport. Pwede kang mag-feeling artista kasi maraming nag-aabang sa labas. At naglakad na nga
Kami patungo sa van ng driver. At medyo hindi na rin nadodrawing yung mukha natin, mga kapulpul, kasi medyo nakaka-feel na tayo ng gutom. At pagkatapos maikarga lahat ng gamit namin, ay agad na kaming umalis patungo sa hotel namin. Oo, mag-hotel muna kami kasi medyo madidelay yung dikit ng barko namin. Medyo masama daw ang panahon at matataas ang alon. Kaya naman, i-enjoy lang muna natin ang mga oras na ganto. Bibihira lang yung tipong ganto, mga kapulpul. Yung i-hotel muna kayo bago kayo sumampa ng barko. Yung iba kasi rektahan na agad.
A few moments later. A few moments later.
Uy. Beer? Ah, tea? Tea, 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 tea.
Thank you.
Okay. Ayos talaga. Ayos talaga. Ah, tamis, no? Murag toothbrush. Ang murag kuan. Murag toothpaste. So, nandito na kami sa hotel, mga kapulpul. And mag-aantay pa kami kung kakain na kami kasi nagugutom na kami. Pero binigyan kami ng tsaa na lasang toothpaste. <laughs> Lasang toothpaste. Okay, so ayan, yan, yan. Oh, di ba? Pigop-pigop lang, oh. Hello. 503? 503. Yes. Paano to? Oh, baliktad. How to open this one? Ah, okay. Sorry, taga-bukid eh. So ito yung outside world. Yan. So nasa fifth floor kami. And nakakalula na yung taas. Oh my God. Oh, diba? So ito yung best part bago kami sumampa. Pwede muna kami magpahinga dito. Ah! Woo! <laughs> Sobrang lambot ng higaan, mga kapulpul, oh. Ito lang yung room namin, mga kapulpul. Ayan, yan, yan. Oh, ayos talaga, oh. So dalawa kami dito sa room. And ito lang, may TV, aircon, tapos cabinet. Yan, cabinet. Tapos ito yung CR. Ito yung CR, oh. Pwede kayo mag-basketball sa loob, oh. Ayos talaga. Ayos talaga. Ah, di ba?
Tapos, pwede kami mag, ano, tag-isa kami ng ano, bowl, oh. <laughs> Tapos, ito yung ano, balcony namin. Ito yung outside world sa fifth floor. So, welcome to outside world. Alright. Maraming kalapati dyan, oh. Kita mo yung mga kalapati na yan, oh. So, yan na muna yung update natin sa ngayon, mga kapulpol. Eh, magpapahinga muna kami. And nag-edit pa ako ng vlog. So, see you later. Bye!